Ayan, yan.
Ayan, ako, wag na, mag puro bibi tutok ko.
Bibi! Uy, ne, kaswerte ken, lugar laman kanini ne, kaye. Ne, guys. Oy, eh, oh, ugsi-ugsi la ken, sukal-sukal din itlog. Sagana sila sa itlog. Matamad na lang iluto.
Huwag masyadong itaas sa ano.
<laughs> Matamad nilang iluto ne. <laughs> Matamad nilang iluto.
Yan, o, di ba? Sabi sa'yo, gumanda eh.
O, di ba okay na?
Okay na. Pwede na. Ay, pegal na mother din, oh. Tutok sa lalo sa mukha.
Apo, hanggang dyan ka na lang.
Wait!
Na, mo kami
Kasi alam nyo, eh, pasalamat kayo, ma ala na pin libreng pamagmidyo ngayon, eh, libre-libre na pin, eh, bab- Wah, nangyayari ni.
Ito na din, ma. Pinindot mo na, ma. Ah. Pinindot mo dinownload niya, ma.
At tabalo, ayun eh.
Ako
Ah, okay. Si Apo mo siya, nagdadagdag, tapos hindi mo pala naka-record.
Tapos biglang naulit niya po.
Ay, kang.
May, may
Ang mantok.
Saan? Hindi, dalawa na lang yung tira.
Ayun pa yung dati.
Oo. Binonsay na, ano ang tawag doon? Pinatandaan na nila. Pwede na! Antayin, ganyan na.
Ah, mali, kita mabulok, okay ni palisan tapa.
Ay, dapat ako na lang rin eh, oh.
Mabulok.
Ingari nga sabi mo kang kahit ang Chris, ako na lang. Ay, Remy, o Remy, kaya nga supin.
Noon tali sak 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 tala ka rin, kilalam ka rin. Kita ang lalam daring manok.
Kang kuha ka ng walis kang, bawawalisin natin to.
Ita lalam na yung manok, oh, saksak tala ka rin. Di ang aso.
Wapin.
Bang mamuran man nila mabasa ni.
Ay, ay, balik tala mo rin kung walang kaya.
Ah. Ah, balik dala mo rin kayari kaya.
Hmm.
Ah, yan.
Kumbaga sa ano lang, ngayon lang yan. Kumadala mo lang mo rin may tigok la rin ma.
Ay, wa pala ni lalo ita, oh, itang aso nga ita.
Lalo ita. Ngayon lang. Ayan, may di ba? Para tangalawa ka niya, ako na lang. Di ba meron pa tayong isang gal- lalagyan no?
Magala ka mo pala dyan, eh, nasasabsaban. O tiya ka magtsinelas kasi.
Lag dito na lang natin lagay yung
Para mo niya ako manginginas sa dali ka rin.
O tiya kasi magtsinelas naman.
Yan o.
Kumakumpalis, mamalis ko. Okay, sinawa na ako madadaldal vlog.
Mga pin, yaka mo rin pin eh. Mga tayo.
Bye-bye!
Sinawa na yung rin vlog.